Kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Oh my God, ang laki na ng burning bud ko. Kaso thirty-one million pa lang siya. Wow, ang dami naman giant pine cone seed. Ay, ano yun? Biglang sumulpot. Hi, Bes. May pangarap ka, Bes? Uy, meron daw. So, tatanungin natin siya kung ano yung kanyang pangarap. Ano ang iyong pangarap? Kitsune. La, kitsune daw. Wait lang, parang wala na ata akong kitsune. Check natin. Ayaw mo raccoon? Tatanungin natin siya kung gusto niya ng raccoon. Parang ayaw niya ata ng raccoon. No. Oh my God, ayaw niya. Kitsune. Ito ba pangarap mo? Opo. So, bablessingan na natin siya.
Magpakailanman hindi magbabago.
Ayan, hawak niya na yung pangarap niya. Too cutie din ba? Naiiyak ako. Hala, ba't ka naiiyak?
Wow!
Oh my God, two point seven quadrillion. Oh my God, i-blessing na natin sa kanya.
Kahit saan, kahit kailan, alam kong ako'y
Ayan, ang blessing na natin sa kanya. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Kaninong pangarap naman kaya ang matutupad?